What is this? You can't see anything. It's just blowing dirt everywhere. Let's go back, babes. Dito pa sa part na to, pabalik na kami ng bahay. Kasi wala kami makita. Tapos ngayon, ito naman, dito naman sa pabalik sa bahay namin. Sobrang hangin na pati yung sasakyan namin parang hindi pa rin eh. Hindi na kami tumuloy kasi nga sobrang lakas ng hangin, nakakatakot siya. Wala kang makita sa daan. Sobrang dilim ngayon. Ayan, umuulan na siya ngayon. Magsa-start na siya umulan. Severe thunderstorm watch right now.
Not that. You can see.
Tignan nyo yun, ang mga alikabok nililipad. Yung dirt
Blowing the blowing the dirt.
sa road yan, no. Pag dumaan ka dyan, ako, wala kang makita.
See look how dark it is over there.
Grabe yung hangin. Tingnan nyo yung ano, yung, tingnan mo yung hangin. Ay! Oh my, katakot. Kita nyo yan, no? Hello guys! So today is Father's Day, June sixteenth. So happy Father's Day sa lahat po ng mga tatay at mga father figure dyan. So today is June na siya dito sa Canada at ang dito sa Alberta is ang hindi maganda yung June. <laughs> Dahil ang lamig pa rin niya ngayon. Hindi naman yung, hindi naman yung parang winter na lamig, pero ano siya talaga, yung spring na lamig. I think today is plus twelve lang siya. Tapos tignan niyo siya. Medyo makulimlim sa labas at ano siya, umu-, umulan ng konti. Tapos mahangin. Hindi siya katulad nung June last year na last year sobrang init na siya eh. Tapos akati, May pa lang mainit na siya eh. Ta-, pero ngayon June, weird. Minsan malamig, minsan sobrang init. Hindi mo maintindihan. Dito na lang kami magsi-celebrate instead na kakain sa labas, di ba? Para medyo tipid din. So mag-aano kami, magko-Korean, samgyupsal, ganyan. Lulutuin na lang namin dito sa loob ng bahay. And so kahit na ano, sabi ko nga Korean yung ihanda namin ngayon for Father's Day. Pero magluluto tayo ng danggit. Ubusin ko na to kasi ito yung dala ng mama ko eh. Para makain na namin to ngayon. I-, i-, i-add na natin to sa handa <laughs> natin na Korean food, right? Dati noon, sa labas pa ako nagluluto ng ganito eh. Pero ngayon, hindi na. Basta bubuksan ko na lang yung fan, tapos lalagyan ko na lang ng kandila, okay na yun. Hindi naman siya nagsistay yung amoy masyado. So, tsaka binubuksan ko lang yung, ano, yung bintana. Ay, yung bintana, yung pinto dito sa may dining namin para lumabas yung amoy. So, ito yun. Oh. Buksan lang natin to. Bubuksan natin mamaya yung kandila naman. Ayan.
Ito rin yung mga Korean na niluluto ko. Ito yung ano, spicy pork bulgogi. Tapos, ayan yung, ay! <laughs> Yan yung ano, pork belly. In-oven ko na lang siya. So, ayan yung danggit. Tapos, ito yung sauce dun sa samgyupsal. So, ito yung lettuce na gagamitin namin. Ayan. So, simple lang. Simpleng Father's Day celebration. Grabe yung oil. Grabe yung oil ng pork belly. Ayan na yung lahat to. Tapos, ang dami pa dito. Talagang tinatanggal ko yung oil eh. Yung ibang pork belly, hindi ko siya masyadong lu-, malutong kasi ilalagay ko siya dun sa samgyupsal. Pero yung iba, itong mahabang to, gusto kasi ng asawa ko yung malutong na malutong talaga, parang chicharon. Kaya matagal siya sa oven. Yan ang bulgogi, pork belly, <laughs> danggit, bangus, pusit, corn. Ayan. Ito pa may pancake. Korean pancake. Tapos spicy bulgogi. Ayan.
There, oh, this for adult.
Happy Father's Day!
Happy Father's Day!
<laughs> Yeah. Billiard naman sila ngayon. Ang paboritong sports ni Richard. Yan. So, dyan ang kalaro niya. Ayan siya. Binili niya yan sa ano, marketplace.
I try jump shot.
Diba?
Hmm?
May paano-ano pa siya. So, hello guys! For today's vlog, eh, i-assemble na namin itong lawnmower namin. Kasi napaka ano na, ang taas na ng mga grass namin sa likod. Um, since spring, kasi ulan ng ulan siya, ang bilis lumago ng damo. And isang beses namin siya pina, meron, pina, ano namin siya, pina, ano tawag dito? Pina, nag, pinakat namin siya. <laughs> Pinakat namin siya. Nag, nag, ano na kami, nag, nag, nag-hire lang kami ng, yung parang yung mga bata dito na gusto nila na extra income. Yung ganun. So, pinakat namin dun sa isang bata dito, dito sa lugar namin. Kasi nga bago mag-party yung birthday, eh, yung gender reveal ni Ann. So ngayon, eh, biglang haba talaga nung damo. Kakagulat. Pakita ko sa inyo mamaya kung gaano kahaba. Ang pangit na tingnan. Parang talahib na yung itsura ng backyard namin ngayon. Talahiban. Yan. Kaya sabi ko kay Richard, dap, ano talaga, today is our agenda is talagang gawin namin to, i-unbox namin tong lawnmower na to at gamitin namin siya today.
Yan yung oil. Diyan mo ilalagay yung oil. Tapos dito naman yung gas. I-check mo yung stick kung hanggang saan. Kinakabit lang namin yung handle ng lawnmower. Madali lang siyang i-assemble actually. Pinanood ko lang to sa YouTube eh. Walang masyadong, ito lang, tong screw. Tsaka yung, ito yung ano, yung grass. Dito na, anong tawag dito, babes? Grass bag. Yan. Ang brand nito is Toro. Titingnan natin kung okay tong lawnmower na to. Ayan. Assemble na namin.
It's my my favorite thing to do.
So, tingnan nyo yung grass namin. Kung gaano kahaba.
It's my favorite thing to do on my day off.
At, tingnan nyo, napakahaba. Grabe. Itanggalin mo yung malaking ano dun. Yung, ayan.
Get that piece?
Sige, first time maglo-lawnmower sa kanyang buhay. Right? It's the first time in your life, right?
I think so.
Wow! <laughs> So milestone.
How do you do this? Like this?
Pull it, pull it. There. Again. There. That's it. Good job inside, like this. Ba't namatay?
Yeah, so you closes, you shut it off by pull by letting it go.
Oh, by letting it go. Okay. One. On the side. There. Ah, yay! <laughs> Ang galing! Straight, straight! Ay. Again? Wow! Yay! Pa-straight mo dito, babe. Para mahaba. Parang supervisor lang tayo. <laughs> Taga-utos. Wow! Galing! <laughs> Galing mo, babe!
Ayan, mukha ng talahiban yung ano namin, yung backyard. Grabe! Look at this, babes! Ang taas ng mga ano, damo. Oh, grabe, ang taas, oh.
Something there too.
Ha?
What's going on? Are you feeling okay? Push!
Ang saya! Saya pala nito. Bigat! Eh, kasi mabigat na yung laman eh. Ang lalam. Si Mama naman, it's her turn. Ayan. Medyo maganda na siya ulit. Ang ganda ng panahon ngayon kaya ito yung perfect time na mag-cut ng grass. Ayan si Mama. Si Richard, nire-ready niya na yung trimmer. Tapos na namin siyang ano, twenty minutes lang. Namin siyang ano no, kinat yung grass. Ito-trim niya naman yung mga nasa gilid. Ayan. Mahaba pa kasi. Seryoso siya sa pag-ano ng backyard niya. Oh. Ayan. Tapos na, patapos na kami. Nakakapagod. Ayan, natapos na namin yung backyard namin. Maganda na siya ulit. Kasi nakakahiya na dun sa mga kapitbahay namin dahil napakahaba ng mga damo na. Ang bilis humaba ng damo kasi ulan ng ulan the past few days. So ngayon okay na siya. Lang namin na-unbox yung lawnmower na nabili namin last year pa. Kaya Talagang sabi ko, ito yung agenda namin for today. Na, na maano namin yung grass namin, makat namin yung grass namin. Ang ganda kasi ng panahon, sobra. Kung makikita nyo, ito, ito, since ano, nung nag-start nung spring, medyo malamig kami dito. Alam ko sa Toronto, napakainit. Umaabot sila ng mga thirty-three, ganyan, di ba? Dito naman, ang, ang lamig naman sa amin. Nag-ano lang kami, twelve, ganyan, eleven, the past, um, the last three days, I think. Pero ngayon, at saka bukas, maganda yung panahon. So, plus, ano ba kami ngayon? Plus twenty, twenty-three yata? O twenty-six? Dali, tingnan natin ah. Plus twenty-five kami ngayon. Tapos bukas is, um, twenty-six. So, in the next few days, it's gonna be nice. So, start na to ng summer dito sa Alberta. Kaya ano, si Richard, okay lang sa kanya yung malamig. Kasi ayaw na talaga ng sobrang init. Kasi pag mainit nga, wala kami aircon dito sa bahay. So, sobrang init ng bahay namin. So, but since the weather is still nice and a little bit cold, so maganda siya. Hindi kami masyadong iniinitan dito sa loob ng bahay. So, ayan na. Maaraw. Ang ganda lang dito kasi naririnig mo yung huni ng mga ibon. Yung, yung sound nung, nung wind. Sobrang relaxing. Kaya na, binubuksan namin palagi yung aming sliding door. Yan, tsaka yung mga bintana sa taas para naririnig namin yung sound of nature. So ayan, pakita ko lang sa inyo yung result ng aming pagkakat ng grass today. Start na ulit kami mag dilig-dilig na naman ng halaman. Tataas na naman ang aming water bill for sure. Ayan. So happy, ganda na siya. Hindi na nakakahiya. Hello guys! So today is the last day of school na ng mga bata. Ayan, susunduin namin si Andre ngayon. And anong araw ngayon? June, June twenty-six? June twenty-six, Wednesday, ang last day of school namin dito sa aming lugar. So, yan, ang saya. Saya-saya. Dahil hindi na tayo gigising ng maaga para gumawa ng lunch. <laughs> Ay, nako, ang hirap. Mag-isip ng mga lunch ng mga bata araw-araw. At saka ano na, makakapag-sleep in na rin tayo sa wakas. For two months. <laughs> So, we're picking up the kids now. Tingnan natin kung nag-enjoy si Andre. Kasi today, wala silang gagawin. Parang ano lang, sports day, ganyan. Laro-laro lang sa labas. How's your last day?
Nine.
Good! Did you play?
Yes.
Yeah? What else did you do?
Eat.
Eat?
Hot dog.
Really? Free?
Eat popcorn.
Oh, yeah. Did you guys play outside the whole day?
Eat freezy.
Huh? Did you play outside the whole day? Yes or no?
No.
No?